Hello! Magandang araw! Bali ngayong araw ay maaga pa akong gumising at naligo. Pagkatapos, pinusod ko lang ang buhok ng aking anak dahil pupunta kami ng bayan at bibili kami ng kulang na mga sangkap sa aming lulutuin. Sa mga puntong ito ay nagbabiyahe na kami papuntang banwa or bayan. Kaso lang hindi ko na nabidyuhan ang pagbili namin ng mga kulang. Pagkauwi namin sa bahay, ito si Daddy nagkudkod ng niyog para sa gagawin niyang gata sa aming ulam. At nagkihat na pala siya ng langka dahil ngayong Biyernes ay magluluto kami ng munggo na may mangka.
Ay!
Pagkatapos niya maghiwa ng mangka, ito naman ako nagpabukas sa kanya ng lubi o niyog dito sa amin kung tawagin. At timing dahil maaga pa kanina, yung aking bayaw ay nagsaka ng lubi para kumuha dahil ito ay lalakot namin sa binignit na aming lulutuin mamaya. Kaso na-miss kong kumain, uminom ng kanyang tubig, kaya ayan, nagpabukas ako kay Daddy. Ang sarap talaga ng sabaw ng buko. Pagkatapos na mainom namin yung sabaw ng buko, ito naman pinabuksan ko at para makain ko naman yung laman ng buko. Napakasarap ng laman ng buko na ito dahil pang kulabo talaga siya at hindi siya masyadong gulang. At nang mabuksan na ni Daddy, ito naman ako ay kinukutsara ko na siya at para makain ko na. Unang subo para sa inyong lahat, charis. O diba, tingnan nyo naman yung laman ng kulabo, diba ang sarap? Ang sarap talaga kumain ng kulabo at uminom ng kanyang tubig dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. Ito ang maganda pag marami kang tanim dito sa gilid ng iyong bahay. Buti na nga lang si nanay at tatay ay maraming tanim dito sa gilid ng kanilang bahay. Habang ako ay nag-i-enjoy ng aking kinakain ng kulabo dyan, ang aking asawa ay pumunta naman sa kusina at para magluto ng munggo na may langka. After ng ilang oras, ito na, luto na ang aming langka na may munggo at nilaktan pala namin ito ng sinugba na bangus. Napaka-perfect talaga nitong ulam sa Biyernes Santo. Tara at sabayan nyo na kaming kumain ng aming pananghalian.
Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
At nung kinahaponan naman, nagluto si nanay ng binignit. Kaso hindi ko siya nabidyuhan at tingnan niyo naman, sobrang sarap, sarap dahil pure talaga na ubi ang inilagay dito. Nilagyan din namin ito ng niyog na sahog at tingnan niyo naman, sobrang creamy niya. Pagkatapos kinahaponan ay pumunta kami ng Banwa para magprosesyon. At yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood.